Irregular working hours. Minsan, opening to closing sila. Minsan, kailangan nila mag-extend kasi may maintenance na gagawin sa tindahan. Minsan, nami-miss na rin nila mag-break. Pero kailangan eh.
May pagkakataon pa na kailangan natin minsan mamili kung ano ang ating uunahin. May mga okasyon na hindi tayo nakakadalo at may mga araw na hindi natin makasama ang ating pamilya dahil sa commitment natin sa ating trabaho. Pero dahil sa dedikasyon nyo sa ating trabaho, sa World Balance, sa ating kumpanya, kami ay lubos na nagpapasalamat sa inyo.
Naku, dealing with customers, ito yung napakamahirap na ginagawa ng mga staff, especially lalo na pag may attitude sobra. Pero dito, personally, na-experience ko when it comes to nasa store ako, dito ako nakadevelop ng yung sobrang habang pasensyoso, na hindi ka pwedeng magtaray sa mga customer. Kasi sabi nga nila, customers always right but not all the time. Pwede kang mag-rant, pero pagdating mo ng storage, dun ka ay, buntong hininga na lang. Pero nabibilib ako sa mga nasa store personnel kasi kaya nilang i-control yung kanilang emotions sa mga nababato ng module, nahahagisan ng sapatos. Minsan ba may mga hanger tsaka mga ano, 'di ba? Talagang binabato talaga na. Ako minsan naranasan ko din, dinuduro-duro pa ako ng customer. Tapos one time na admin pa ako, dito ko lang pala mararanasan na mag-guidance. Hindi ko naranasan sa school yan. Pero dito kay sa World Balance, naranasan ko yung marereklamo ka ng customer dahil hindi nila nagustuhan yung customer service, pero nakakabilib. And naiintindihan ko talagang challenge natin to pagdating sa store personnel.
Standing long period. Akala ng iba kasi pag nasa store ka, akala nila wala kang ginagawa. Yung patayo-tayo ka lang, pero hindi nila alam, napakasakit nun sa tuhod. Especially more than 10 hours ka nakatayo, no? Pagkatapos pag uwi mo sa bahay, syempre aasikasuhin mo rin yung mga bata. Tapos uuwi ka, gabing-gabi na, no? Syempre aasikasuhin mo rin yung pamilya mo. Tapos sa gabi minsan mararamdaman mo yung pupulikatin ka sa madaling araw. Then, syempre, pagka sa madaling araw naman, maliligo ka. Yun, minsan yung iba ito yung nagiging challenge na sa mga baguhan. Pag naligo na maaga, masakit yung tuhod. Talagang mararamdaman mo talaga yung sakit ng tuhod. At pag nandun ka naman sa store, hindi ka naman pwedeng sumimangot dahil masakit yung tuhod mo. As a frontliner ng store operation, dapat lagi ka nakangiti, nakasmile, para mabigyan mo ng magandang serbisyo at sincere yung mga customer natin sa store.
Bumaha man o bumagyo, gumawa pa rin sila ng dahilan upang makapasok sa tamang oras. Hindi nila nakakalimutan ang kusang pagtulong at pagdamay sa bawat isa, at pagkakaisa sa anumang pagsubok.
Nakakataba ng puso yung ipinapakitang dedikasyon ng mga tao natin sa store. Na kahit minsan sa oras ng trahedya, hindi nila iniisip yung kapakanan nila, mas iniisip pa nila yung safety ng tindahan. Mas inuuna nila i-safe keep yan bago sila umalis. At dahil dyan, saludo kami sa inyo.
Variance. Sa kagustuhan na makapagbigay ng magandang serbisyo ng ating mga empleyado at para makatarget, marami ng benta, minsan hindi na nababantayan ang ating mga stocks. So, pag dumating yung mga audit, at ito ay nagko-cause ng variance.
Ganun pa man, nagpakita sila ng di pangkaraniwang dedikasyon. Nagtrabaho ng walang kapaguran. Binalanse ang commitment sa trabaho at personal na buhay upang tiyakin na maging maayos ang operasyon sa tindahan. Ipinakita ang pagiging propesyonal, nanatiling kalmado upang makapagbigay ng magandang serbisyo. Nagpakita ng malasakit at sakripisyo sa panahon ng kahirapan. Talaga namang ang kanilang dedikasyon at sakripisyo ay hindi matatawaran. Tunay na mga bayani ng industriya.
Nasa puso ang pagseserbisyo.
Handa sa lahat ng laban.
Mapagkakatiwalaan.
Excellent customer service.
Flexible.
Daghang salamat. Saludo kami sa inyo.
Maraming salamat. Saludo po kami sa inyo.
Maraming salamat. Saludo kami sa inyo.
Maraming salamat sa inyo.
Today, I want to focus my message and my appreciation para sa aking mga masisipag at matiyatiyagang anak sa stores. Napakahirap maging isang retail employee. Bakit? Dahil lahat ng customers na pumapasok sa stores, kailangan niyong ngitian, kailangan niyong asikasuhin, at kailangan niyong bigyan ng magandang serbisyo. Kayo din sa store ang nagre-represent ng ating brand. Lagi ko nga sinasabi, kayo ang mukha ng CHG para sa ating mga customers. Kaya naman team, maraming maraming salamat dahil sa inyo, kaya patuloy na dumadami ang mga customers natin. At dahil din sa inyo, kaya patuloy na nakikilala ang EasySoft, One Up, at of course, World Balance.
Today, as we celebrate the Retail Employees Day, let's embrace the vibrant spirit symbolized by the color red. Buhay na buhay. Red, for me means urgency, alertness, and attention na kailangan-kailangan natin sa store. And of course, love for our customer. Today, wear your red shirt with pride. Let's feel the energy and let's make every day in our stores remarkable. Thank you.
Maraming salamat! Happy Retail Employees Day!